Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, si guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang niluluto ko for today. Yan, gumawa ako ng pork bola-bola. Yan. Pork meatballs. Bali, ang ingredients na nilagay ko rito ay pepper, salt, and garlic lang. Yan lang guys. Minarinate ko lang siya overnight. O, diba? Napakasimpleng pagmamarinate lang ang ginawa ko dito sa ating bola-bola or meatballs. Yan. Ito na guys yung na-fry kong lahat na pork bola-bola or meatballs. Ayan. Ngayon, gagawa ako ng sauce. Yan, maggisa muna tayo ng onion. Yan guys, naglagay na rin ako ng ketchup. Tapos maglalagay rin ako dito ng vinegar.
And then, maglalagay din ako ng sugar. Yan. And then, maglalagay rin ako nitong tinunaw kong cornstarch. Yan. And then, pwede ko nang ilagay itong bola-bola. Napakasimpleng lutuin, diba guys? Kayang-kaya. Kayang-kaya niyo itong gawin. Yan guys, naglagay rin ako ng salt. Konti lang salt ang nilagay ko guys. Ngayon naman maglalagay ako ng pepper. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking sweet and sour meatballs or bola-bola. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy!
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!